Hello guys, and welcome back sa channel ko. Ako nga pala si George, isang O F W dito sa Taiwan. Ngayong araw, pupunta tayo sa Hukou, sa tinatawag na Old Street Hukou. Mamamasyal tayo doon tapos kakain tayo. So, papakita ko sa inyo yung venue. Papakita ko sa inyo yung lugar. Bale, bale magbabike lang ako papunta ron. So, kita-kits tayo doon mamaya. Dito tayo sa bike, kuha ng bike. Ito yung bike, U-bike. Gagamit tayo ng U-bike. So, hello guys. Nandito na ako sa uh, Old Street Hukou. Bale, morning market siya. Ngayong gabi, pasarado na siya. Ayan o. Pasarado na yung mga tindahan dito. Nandito ako sa Old Hukou. Old Street Hukou. Bale, morning market siya. So, mga nagsasarado na yung mga tinda tindahan dito. Bale, morning market yung lugar dito. So, mga six o seven sarado na yung mga store dito. Uh, bale, open naman siya twenty-four hours kaso open naman siya twenty-four hours kaso wala na mga tindahan sa gabi. Ano na lang siya. Kumbaga to, yung views, yung view na lang makikita yung sa gabi.
So, late na kasi ako pumunta rito. Dapat mga three to four, four P, three to four P, from three P M to four P M sana pupunta dapat dito para madami pa siyang open na tindahan. Ngayon kasi yung tindahan dito medyo medyo pasarado na. So, wala ka nang mabibili dito. Dahil nakasarado na siya. So, kailangan ko nang umuwi dahil gabi na. So guys, pauwi na tayo. Pupunta tayo dun sa parking na U-Bike. Late na ako dumating dito eh. Bali, wala nang store. Konting-konti lang. Ito paypayan nila. Dito pala sa Old Street Hukou, meron silang U-Bike. Dito sa likodan. Tsaka pa parking area ng sasakyan. So, uwi na tayo. So, ito pala yung mga U-Bike. So, yun guys, pauwi na ako. Susunod na lang, peace.